Nilabas ni Coach Mav ang kahinaan ni Justine dito sa laban na to. Talagang kahit anong gawin niya ay naubusan siya ng galaw. Hindi umuubra at hindi makaatake. Ayan nga, oh, talagang nag-iisip siya. Tapos ay sinayawan din siya. Akala mo ikaw lang ha. Maya maya lang inilabas pa ang Chris Paul na galawan dito kay Tutoy. Pero talagang pumapalag tong bata natin at muntik pa ako ma-ankle break.
Uy! Oh! Oh, saan ka pupunta? Puntatin!
Sa video namin noong nakaraan ay pinapatulog ko na itong si Tutoy. Sabi niya one two three lang, warm up lang, pero talagang ayaw magpaawat. Kaya ito, dinipensa ako siya na maayos at hindi talaga makapasok. Parang nauubos na yung galaw na itong si Tutoy. Check na check ka kay Coach Mav, no?
Tingnan natin. Ay, ganun ba yung may shooting? Kailangan walang bantay?
Pwede ka pumabol. Kung gusto mo lang.
Sa next possession naman, bigla ako inatake. Ang bilis pala talaga nito at ang lakas ng legs. Hindi na lang hindi pumasok, dalawang magsunod na basket sana. Hindi na uubra yan, Toy. Alam ko na yan.
Pinapalusot ka talaga doon.
Nakapitan ako ni Coach.
Bye, ka. Pero may sapatos ko. Nakasintas hindi.
Di ba yan?
Partida pa pala yun?
Natatanggal-tanggal yung sapatos ko.
Tignan mo sapatos ko. Oh.
Tinanggal!
Hindi ko tinanggal yan. Tatali ko na nga. Pagbibigyan kita. Pagbibigyan ko si Coach.
Paano pag dinala ko sa kaliwa, wala nang galaw?
Wala na. Ah, sige nga, subukin, subukin.
Dito na tuluyan na check itong si Tutoy. Sabi ko naman sa inyo, kapag nag one on one kami ng seryoso, ay talagang ilalabas natin yung weakness niya. Para talagang matuto siya at hindi lang kami basta nag one on one. Yan nga, o hindi na siya makapasok at parang bitin na bitin na yung galaw niya. Kahit anong gawin niya, parang napapansin ko na wala siyang maisip. Talagang tuturuan natin ang leksyon to kahit warm up pa lang. At dahil nga sa kaliwa ko dinadala, ay malamang sa malamang pull up lang ang gagawin niya. Ayun, sumablay si Tutoy, check na check natin.
Ah.
Ah, sikat naman dali mo sa kaliwa. Subukan.
Pero talaga agresibo tong bata niyo. Tignan niyo yung gagawin niya dito.
Tay, madulas eh!
Sabi nga yung ginawa niya dito, masasabi ko talaga na nag-improve. May mga biglang bangga na to na dati wala. At aminin ko talaga na out of balance ako dahil hindi ko inaasahan yun.
Ano pala yung pag naka, hindi nakasintas, parang matatanggal.
Nakita nyo?
Parang magaganyan, no?
Nakita nyo?
Parang magaganyan.
Bukas talaga yun. Lalabas ko yung... Shoot mo na, Coach. Baka matalo
Dali mo sa kaliwa si Coach. Dali mo sa kaliwa. Patay.
Oh, last na lang.
Sus ko po.
Last. Ay. Ito, warning pa yun eh.
Last one na siya.
Hindi, last one na.
Patay. Patay ka dyan.
Sus ko puting.
seven one, Toy.
Paano ako mananalo?
Mananalo yan. Basta, huwag ka lang umimikot.
Dali sa kaliwa.
Dali sa kaliwa.
Dapat binigay mo na lang yung bola to, hindi ka na talbog-talbog.
Pero sa tingin ko, pagtapos namin mag one on one ng seryoso, ay lagi namin gagawin to. Pilit nating papalakasin yung mga weaknesses niya para unti-unti ay talaga makaramdam siya ng malaking improvement. Dahil dito napapansin ko na pilit siyang pumupunta sa kanan.
Oh, oh, oh. Bakit, Coach? Bakit?
Oh, dito na. Ito.
Uy!
Oh.
Ayun o.
Wala. Wala, Toy. Matatapos na. Nasa one ka pa din.
Nabara ka, Toy. Nabara ka.
Ito, Chris Paul, oh.
Oh, sige. Depensa tayo, Toy. Oo.
Patay. Ah! Wala, natapos ng one ka lang.
Ikot lang pala yun.
Oh! Oh, saan ka pupunta? Punta team! Ano, kaya mo bukas?
Ala, tanungin mo siya. Siya tanungin mo.
Kaya mo, kaya mo bukas.
Ala, galing pa ako sa Mavs. Kaya ko yan.
Oh, sige, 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 sige.
Yun, game.
Pagbibigyan ko, pare.
Pagbigyan natin. Sino ba yan? Kilala mo?
Secret. Bukas mo malalaman.
Bukas mo malalaman.
Bukas mo malalaman.
Ano?
Good luck na lang bukas. Papakitaan ko na yan. Hindi, kasi nakachamba siya ngayon. Pagod ako eh.
Di ba taga rito ka?
Oo. Pagod ako. Pagod ako.
Good ka.
Oo.
Sige.
Kasi ang dami ko ng karga ng isip.
Sige na.
So guys, short announcement lang, meron pa tayong last eight days sa promo natin sa Mavs Academy and pwedeng pwede ka pang humabol, mag-enroll and mag-reserve ng slot. We also accept stay-ins para sa mga malalayo at hindi naman kaya bumiyahe. So again guys, last eight days and magkita tayo sa mga ensayo.